Pare, nakikita tayo sa C C T V. Hindi, nakakomoflash tayo. Tangi, mga tipaklong tayo, hindi kamilyon. Ay, yari. Guys, for today's chismis, i-chismis ko sa inyo ang magkumparing Juan at Hudas. Wala sila ngayon, kaya babawi ako. Si Juan, kumpare ng tatay ko. Oo, ninong ko siya. Masama ang ugali niya. Medyo may pagkatanga rin kaya madalas maisahan ni Angkol Hudas. Oo, tiyo ko si Hudas. Nyemas, sa dami ng pwede maging angkol, si Hudas pa. Bukod kasi sa may pagkakleptomanyak, chismoso pa. Sarili niyang pamangkin sinisiraan niya. Hay nako, buhay nga naman. Kaya wala pala sila ngayon kasi si Ninong Juan ay nagpasukat ng prosthetic na paa. Si Angkol Hudas nasa barangay. Pinatawag dahil pinaghihinalaang kumuha ng cellphone ni Aling Marites. Iyan lang muna guys, paalam. Isang gabi, ginawa na namang pulutan ni na Hudas at Juan si Pedro. Paring Juan, alam mo ba kung bakit laging nasa anahaw yang si Pedro? Bakit nga ba, paring Hudas? Hindi yan makatalon, may gout yan. Ah, kaya pala, kakakain niya yan ng anahaw. Hindi, kakainom ng beer. Daddy? Daddy, dumating ka na? Oh, Pedro, kumusta ka na? Makakasama ka ba sa graduation? Daddy, gagraduate na po. Mabuti po umuwi ka na. Siyempre, kasi proud ako sa'yo. Proud ako kasi may anak akong magiging agriculturist na. Ikaw na yata ang mag-aahon sa kahirapan ng mga magsasaka. Salamat, Dad. Good luck, Pedro. Kailangan ko nang umalis. Daddy? Daddy, saan ka pupunta? Daddy! Daddy! Nako, panaginip lang pala. Akala ko umuwi na si Daddy. Di bali, nandiyan naman si Uncle Hudas. Uncle Hudas, nagpadala na po ba si Daddy? Bakit? Kailangan mo na naman ng pantoma? Naku, hindi po. Kailangan na pong magbayad ng graduation fee. Gagraduate ka na pala? Naku, Pedro, pagkatapos mong graduate, ano? Inom dito, inom doon, kain dito, kain doon? Ano, gagayahin mo ang Ninong Juan mo? Anong nangyari? Hayun, nalumpo. Gusto mo ba yon?
Ang dami niyo namang sinabi, Angkol. Gusto ko lang naman malaman kung nagpadala na si Daddy o hindi pa. Oo na, nagpadala na. Masaya ka na. Diyan ka na nga. Maglinis ka ah. Hudas ka talaga, Angkol. Ako si Juan. Oo, I have one leg. Pero hindi ako tamad, gaya ng narinig ko kanina kay paring Hudas. Grabe siya. Ikinukumpara niya ako sa pamangkin niya. Gusto kong magtampo sa kanya. Gusto kong ipamukha sa kanya na hindi na ako ngayon lumpo. Kumpleto na ang pako. Salamat sa prosthetic leg ko. Teka, pupunta ako sa kanila para malaman nilang hindi na ako lumpo. Teka, teka, bakit hindi ako makatalon? Hindi rin ako makalipad. Bakit ganito? Naku, hindi nila ako dapat makitang gumagapang sa lupa. Bilis, Juan! Magtago ka! Magtago ka! Magandang gabi po, Mang Hudas. Nandiyan po ba si Pedro? Si Pedro? Baka nasa inuman na naman. Hanapin mo sa puno ng balete. Wala po siya ron. Eh, nasaan kaya? Kanina lang nandito yon. Nagtitiktok eh. Siguro, iniwasan niya ako. Hindi po kasi niya sinisin ang chat ko. Ay, nako Maria. Akala ko ikaw ang kachat niya kanina. Panay ang ngiti. Hindi pala ikaw yon. Manang-mana talaga sa kapatid ko. O sige na, magsisimula na kasi ang Batang Quiapo. Manonood na ako. Sige po, pakisabi na lang na pupunta ako. Salamat po. Grabe, siniraan na naman ako ng hudas kong angkol. Mang Juan, nakita niyo po ba si Pedro? Si Pedro? Hindi. Bakit? Wala ba sa bahay nila? Galing pa ako ron kagabi. Eh, kagabi pa naman pala yun. Punta mo uli ngayon. Eh, mukhang pinagtataguan po kasi ako. Eh, paano mo naman nasabi? Baka may nilakad. Alam mo naman, graduating na si Pedro. Busy yun. Alam ko po yun. Pero hindi niya po kasi sinisin ang chat ko. Ayaw niya ring sagutin ang tawag ko. Ah, ganun ba? Bakit? May pinag-awayan ba kayo? Hindi ko po matandaan. Baka nagselo siya. Naku, malabo po yun. Wala po kami. Ano? Hindi kayo magjowa?
Hindi po. Sige po, Mang Juan. Tuloy na po ako. May practice pa po kasi ako ng ballet. Pakisabi na lang kay Pedro kung sakali makita niyo po siya. Salamat po. O siya, sige. Paghusayan mo ang ballet mo ha. Nang makahanap ka ng boyfriend. Mukhang wala ka ng pag-asa kay Pedro. Ay, hindi naman po ako umaasa. Mas gusto ko po ang matured na. Ay nako, sige na, umayaw ka na. Diyos ko pong batang ere, kinikilabutan ako. Ako si MAria. Tamad ako, kaya heto ako, nalulungkot. Hindi ko na kaya to. Hindi ko na kayang tiisin ang pambabaliwala sa akin ni Pedro. Kailangan ko nang humanap ng paraan. Nagugutom na ako. At saka, may mga gusto akong bilhin na hindi ko mabibili kung wala siya. Kailangan ko na makahanap ng iba na magpupuno sa kakulangan ni Pedro. Hindi na ako masaya at kontento sa kanya. Siguro, natauhan na rin siya sa mga ginagawa ko. Well, hindi ako nagigilty dahil naging masaya rin naman siya sa piling ko. Sinamahan ko siya sa mga kabaliwan niya. Naging addict na rin ako sa TikTok dahil sa kanya. Ngayon, addict na naman ako sa Reels dahil sabi raw ni Metamorphic, pwedeng kumita ang lahat. Heist, sana bago man lang ako makahanap ng kapalit ni Pedro, makausap ko man lang siya. Hindi ko pa kasi naaalbor ang AirPods Pro, second generation niya. Sayang din yun. Sayang din si Pedro. Bakit kasi agriculture ang kinuha niyang kurso? Hindi siya gumaya sa anak ni Mang Juan na si Lucas. Aeronautics ang kinuha. Sayang. Nababaliw na si MAria sa kakahanap sa akin. Hindi niya alam, magaling ako magtago ng feelings. Nagtatampo ako sa kanya eh. Paano ba naman? Umabot na sa singkwenta mil ang utang niya sa akin kung susumahin. Wala pang interes yun. Iba naman ang utang sa libre. Siguro nainis din siya sa akin nang hindi ko siya nabilhan ng Air Jordan shoes. Kasi kabibili ko lang sa kanya ng bag. Sabi ko next week naman. Ayun, nag-walk out sa mall. Imbis na magbo-buffet kami, hindi na natuloy. Ganyan yan si MAria kapag hindi nasusunod ang gusto at kapag binabaliwala. Ayaw ko siyang binabaliwala, kaya lang gusto kong maramdaman niya rin ang sakit na nararamdaman ko tuwing hindi siya nakikipag-engage sa reels ko. Hindi niya rin pinapanood ang TikTok videos ko. Masakit yun. Napakasakit. Teka, paalam na. Makikipag-engage muna ako sa nag-iisa kong follower sa Reels.
Tol, balita ko, iniwasan mo si Maria. Bakit naman? Nagtatampo lang ako, tol. Eh, huwag mo naman masyadong pahirapan. Kawawa naman siya. Saka, ikaw rin. Baka tuluyan ka na niyang iwan. Sanay na akong iniiwan. Ha, payong kaibigan lang, tol. Pedro, ang mga babae, dapat pinamahal sila. Hindi sinasaktan. Ang swerte mo nga kay Maria eh. Bukod sa maganda na, mahilig pang kumain. Tapos, ang gaganda pa ng mga gamit niya. Sabi niya sa akin dati, marami raw siyang ipon kaya nakabibili siya ng gusto niya. Wala kang alam, Lucas, wala. Ha? Wala? Eh, nagsumbong sa akin si Maria kagabi. Ikaw, kung hindi lang kita kinakapatid, inupakan na kita. Bahala ka dyan. Ikaw yata ang anak ni Angkol Hudas eh. Magsama kayo. Sige na, paring Juan. Samahan mo na ako. Last na lang to. Paring Hudas, natatakot ako. Hindi ba nga last time na gumawa tayo, muntik na tayo kasi may C C T V pala ang bahay na yun. Ayaw kong makulong, pre. Ikaw na lang. Hindi tayo makukulong. Matagal na natin ginagawa to. Ngayon ka pa ba susuko? Graduate na si Lucas. Hindi ko na kailangan yan. Porkit nakapagtapos ka na ng anak mo, tatalikuran mo na ang buhay natin dati. Oo, yun lang naman ang purpose ko kaya pinasok ko ang trabaho yan. Nagtataka nga ako sa'yo, bakit kailangan mong gawin yan? Wala ka namang anak. Regular naman ang pagpapadala sa'yo ni paring Marco para sa inyo ni Pedro. Mas hindi mo kailangan ng pag-aakyat bahay, paring Hudas. Kailangan kong mabayaran ang graduation fee at huling tuition fee ni Pedro. Nalala mo ba nung huling inuman natin? Nakalimang libo tayo. Tapos, tumaya ako sa loto. Sandaang combination ang tinayang ko. Eh, nasaan ang iba? Hindi ba thirty mil kada buwan ang pinapadala sa'yo ni paring Marco? Eh pare, eh, humingi kasi ng Gcash ang jowa ko, kaya naubos. Lintik ka, paring Hudas. Bakit ganon? Kahit hindi na ako pumayag na sumama kay paring Hudas, ay parang gusto ko pa. May punto naman siya eh. Hindi porket nakapagpatapos na ako ng anak sa kolehiyo, ay okay na ako. Maghahanap pa ng trabaho si Lucas. Ang taas kasi ng pangarap ng anak ko. Bukod sa napakamahal pa ng kurso niya, may mga pangangailangan pa rin pala kami sa pangaraw-araw. Kakain, magbabayad sa mga bills. Tapos, D H lang si Missus sa Hong Kong. Kaya nga kinukulang kami ng madalas.
Lalo ngayon, ang mamahal ng bilihin, ang mahal na ng bigas, ang pamasahe, pataas ng pataas dahil sa pagtaas din ng gasolina. Kulang na kulang kung tutuusin ang pinapadala ng asawa ko. Malaking tulong talaga sa amin ang trabaho namin ni Paring Hudas. Oo, masama yun. Delikado. Pero ano magagawa ko? Elementary lang ang natapos ko. Hindi naman ako tinatanggap sa construction dahil kulang daw ako ng isang paa. Grabe ang discrimination, di ba? Tama si Paring Hudas. Teka, pupuntahan ko siya. Baka pwede pa akong sumama sa kanya. Pasensya na, alis na ako. Wala akong nakita. Juan, sandali lang. Magpapaliwanag kami. Oo nga, Pedro. Baka magkamali ka ng akala. Ayaw ko kayong kausapin o harapin. Saka, hindi nyo kailangan magpaliwanag. Ginusto nyo naman yan eh. Nagkakamali ka, Pedro. Nandito ako para mangutang. Oo, Pedro. Totoo ang sinasabi niya. Sabi ko, kapag nagtagumpay ang lakad namin ng angkol mo, mapapautang ko siya. Bakit kailangan may yakapan? Wala naman kayo sa Pinoy teleserye. Kasi may pinagtapat ako sa kanya. Yun, umamin ka rin, Mang Juan. Bakit? Alam ba ito ni Lucas o kaya ni Aling Aning? Ang kitid ng utak mo, Pedro. Lalo akong nainis sa'yo. Hmm? Diyan ka na nga. Napasama tuloy ang pagpunta ko rito, Mang Juan. Maria, akong bahala rito kay Pedro. Mag-uusap kami. Gaya ng sinabi ko, wala naman tayong dapat pag-usapan. Hindi naman kami ni Maria. Ang totoo, iniiwasan ko na siya. Kaya hindi ito issue ng love triangle. Ang concern ko lang sana, kaya ako pumunta rito, ay tungkol sa anak mong si Lucas. Masakit siyang magsalita. Ah, ganun ba? Sige, pagsasabihan ko ang kinakapatid mo. Ako na ang humihingi ng pasensya sa mga sinabi niya sa'yo. Isa pa po, ano na naman po ba ang plano niyo ni Angkol Hudas? Naku, wala yun, Pedro. Hindi pa ako pumayag. Kakausapin ko pa lang siya uli kasi tinanggihan ko na siya. Eh ano nga po yun? Sige na, Pedro. Uwi ka na. Tatawag kasi si Aning. Pigilan niyo po siya, Ninong Juan. Mapanganib ang gagawin niyo. Hindi mo kilala ang angkol mo. Kapag ginusto niya, gagawin kahit anong mangyari. Kinakabahan ako nung... Eh, wala akong magagawa. Ayaw ko siyang kontrahin. Sabihin mo na lang po na bayad ng graduation at tuition fee ko para hindi na siya gumawa ng masama. Gagawan ko na lang po ng paraan para mabayaran ko. Magbebenta na lang po ako ng kung ano-ano. Nako, Pedro, hindi naman ako papayag na gawin mo yan. Huwag mong ibenta ang katawan mo.
Hindi po katawan, Ninong. Mga gamit po, gaya ng gadget. Ah, kala ko. Linawin mo kasi. Sa di kalayuan, tanaw na tanaw at dinig na dinig ni Judas ang usapan ng dalawa. Traidor din talaga ito si paring Juan. Ipinaalam niya talaga kay Pedro ang plano ko. Kaya pala ayaw niya sumama. Yari ka sa akin, Juan Ligbondok. Hindi kita masisisi kung ayaw mo na akong kausapin gaya ng dati. Wala pa akong pambayad sa'yo. Hindi na nga ako matapos-tapos sa pagkukolehiyo dahil sa hirap ng buhay. Hindi na rin ako makainom ng milk tea. Bihira na rin ako makainom ng kape sa S B. Ang latest iPhone, hindi ko pa mabili. Ang bigat ng problema mo sa buhay, Maria. Hindi kita kayang tulungan. Mas kawawa ka pa sa mga taong nakaratay sa sakit at gusto pang mabuhay. Mas kawawa ka pa sa mga taong may kapansanan na nagsusumikap para matulungan ang sarili at pamilya. Naaawa ako sa'yo. Ang lalim ng pinaghuhugutan mo ng problema. Okay lang, Pedro. Alam ko naman na, mahirap ka lang. Ang daddy mo, may ibang pamilya sa ibang bansa. Kaya gasino lang ang pinapadala sa'yo. Ang angkol mo, palamunin din. Heist! Wala talaga akong mapapalang tulong sa'yo. Pumunta ka ba rito para mag-sorry o para insultuhin kami? Pumunta ako rito para malaman mong wala kaming relasyon ni Mang Juan. Ah, iyon ba? Mahirap lang naman si Ninong, kaya sigurado akong wala kang mahihita sa kanya. Sinasabi mo bang namimera ako ng tao? Ikaw ang nagsabi niyan. Sige na, may rehearsal pa kami ng graduation. Ang yabang, porket gagraduate na, hmm? Angkol naman, bakit kailangan niyo magsinungaling sa akin? Sasabihin ko naman talaga sa'yo, kaya lang, hindi ko alam kung paano. Maunawaan naman po kita, basta alam ko. Sanay naman ako magtipid. Alam ko naman noon pa na hindi lahat ng perang para sa akin ay binibigay mo sa akin. Ang dami mong alam, pamangkin. Bakit? Sinabi bang lahat sa'yo ng marites kong kumpare? Ang iba po, pero ang karamihan ay natuklasan ko lang. Ano pang natuklasan mo? Ano pang sinabi sa'yo ni Juan Leg? Totoo po bang sinusuyo mo si Maria? Ano? Si Juan na nagchuchu niyan sa'yo? Hindi po, inuhuli lang kita. Karapatan ko namang umibig ah. Binata naman ako, dalaga naman si Maria. Angkol, parang anak mo na lang siya. Age doesn't matter. Mahal ka ba niya? O mahal ka niya dahil may binibigay ka sa kanya? Noong bata pa lang kami ni Maria, mahilig nang magpalibre yun. Bil mo ko niyan, bil mo ko nito. Hindi siya ganon, Pedro. Huwag mong husgahan ang tao. Porkit hindi ka niya gusto, sinisiraan mo. Pamangkin lang kita. Wala kang karapatang ganyanin ako. Kung nagastos ko man ang pera mo, babayaran ko.
Maghintay ka lang. Kahit wag na po, ayaw ko lang kayong gumawa ng masama. Nagawan ko na po ng paraan. Mamaya nga po pala, gagraduate na ako. Ikaw po ang kasama ko magmarcha. Kita po tayo sa P I C C, Uncle. Bye po.